Good afternoon, guys. Today is October 19, 2023. Guys, good afternoon everybody all. Dj Pidot Tibay. Woo! Ito yung daan patungong Mactan International Airport. Yan, dito sa Lapu-Lapu City, Cebu. Kaya guys, dito ako nagpahinga kasi magandang mga trees. Malinis at mahangin. Kaya dito lang ako nagtambay muna, relax para sa yan, ayan oh. Tingnan nyo. Ito patungong Cebu City. Ito naman patungong airport, Mactan International Airport. Kaya yan, malakas ang simoy ng hangin. Maganda dito. Walang katao-tao at tahimik. Woo! Masyado mahangin. Tingnan yung mga dahon sa tree. Oh. Gumagalaw. Yan. Ito habang nakatambay. Ayan, si Dj Pidot. Hi guys, musta mos? Akala nyo, ano, nigger. Akala nyo si ano, si Clarkson. Ah, Clarkson. Yan. Ito ang service ko, motor. Yan. Oh, tahimik. Walang katao-tao. Dito lang ako, tambay muna ako, pahangin. Malakas ang simoy ng hangin dito. Woo! Para makita naman ng ibang tao yung ang ganda ng Lapu-Lapu City. Dito nagbattle of Mactan, si Magellan at saka si Lapu-Lapu.
Ayan, guys. Laki ng... Muna tayo. Muna tayo, pahinga, no? Ang laki ng dumadaan, no? Mga container van. Ayan. Yan sa gilid, MIPS. MIPS to, yung MIPSA. Yung gumagawa ng mga kotse. Dito naman sa gilid, yan. Ano yan? Sa iyo. Yan. Wow, wow. Para patungong yan. Oh, yung minibus. Kaya hanggang sa muli, guys. Dj Pidot Official, guys. Bye bye. Ciao, ciao.